What's up mga bata? Ngayong araw ay iiyak uli kayo dahil lalabanan ko naman sa 1v1 ang Top 1 Global Karina.
Ang lakas oh!
Top 1 Global siya pero pag-check ko ng profile niya ay Top 2 Global lang siya. Ibig sabihin mahina pa pala ito. 800 pa lang matches niya, top global na agad. Pagtingin ko sa history niya, puro talo. Halatang nagpapabuhat lang ito. Kaya alam ko na agad na mananalo ako dito. Kaya naman dali-dali ko na siya in-invite para makapag 1v1 na kami agad. At malaman niya kung sino ang tunay sa amin na Karina Gods.
Welcome to Mobile Legends!
Dito akala ko papalagan niya ako. Pero tumakbo lang siya sa tower kaya namatay ako. Duwag pala ito. Dito nasa tower na naman siya at napatay ako. Mahilig pala mag-tower hog ang top 1 global na ito. Napatay niya na naman ako dito. Grabe ang lakas niya talaga. Cheater siguro ito.
Ano, ano, ano? Makikita mo kung sino kinalaban mo. Mo!
Ilalabas ko na ang 100% kong lakas. Dudurugin ko na ang top 1 global na ito. O di ba hindi na siya makapalag? Ganyan talaga kapag nagpapabuhat ka lang at nagpapapilot. Magiging AI ka lang kapag ako nakatapat mo. Kahit mag-tower hog ka pa, hindi ka na maliligtas ng tower mo.
逃がすか。逃がすか。逃がすか。
Nothing can stop us.
Legendary! Legendary! 逃がすか。 Legendary! 逃がすか。 Our turret has been destroyed.
I live every day.
Legendary! 逃がすか。 Victory!